Kamusta, mga kapatid sa pananampalataya? Minsan ba natanong mo na sa sarili mo, nasaan nga ba ang Diyos kapag kailangan ko siya? Bakit parang ang layo-layo niya, lalo na sa gitna ng matinding pagsubok? Kung oo, manatili ka at pakinggan mo ang kwentong ito. May isang lalaki, tawagin natin siyang Mang Cardo. Isang simpleng magsasaka, tapat sa kanyang pamilya at sa Diyos. Ang kanyang pinakamamahal na anak na babae, si Ana, ang kanyang mundo. Isang araw, biglang nagkasakit si Ana. Isang karamdamang hindi matukoy ng mga doktor sa kanilang maliit na bayan. Ginawa ni Mang Cardo ang lahat. Ipinagbili niya ang kanilang kalabaw, ang maliit nilang lupain, lahat para lang maipagamot ang anak. Gabi-gabi, lumuluhod siya, nagmamakaawa sa Diyos. "Panginoon, himala po. Pagalingin niyo ang anak ko. Huwag niyo siyang kunin sa akin." Humahanap siya ng mga tanda, nag-aabang ng sagot mula sa langit, ngunit tanging katahimikan ang kanyang naririnig. Sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata 15, talata 20 hanggang 25, tinanong si Jesus ng mga Pariseo kung kailan darating ang kaharian ng Diyos. Ang sagot ni Jesus ay simple pero malalim. Ang paghahari ng Diyos ay hindi darating na may mga tandang mapagmamasdan, sapagkat ang paghahari ng Diyos ay nasa loob ninyo, nasa loob ninyo, nasa loob ninyo. Habang lumalala ang kalagayan ni Ana, lalong nawawala ng pag-asa si Mang Cardo. Isang gabi, habang hawak niya ang kamay ng kanyang anak, ibinulong nito, "Tay, huwag po kayong malungkot. Alam ko pong nandyan lang si Jesus. Nararamdaman ko siya dito sa puso ko. At sa puso niyo rin, Tay." Kinabukasan, pumanaw si Ana. Gumuho ang mundo ni Mang Cardo. Sa gitna ng kanyang pighati, napuno ng galit ang kanyang puso. "Nasaan ang kaharian mo, Diyos? Nasaan ka noong kailangan ka namin?" Sigaw niya sa kawalan. Naghanap siya sa labas, sa mga milagro, sa mga malalaking pagtitipon, sa mga makapangyarihang mangangaral, pero wala siyang makita kundi ang sarili niyang dalamhati. Sinabi nga ni Jesus, "Sasabihin sa inyo, narito siya o naroon siya, huwag kayong pupunta roon o susunod sa kanila." Ang hinahanap pala ni Mang Cardo sa labas ay matagal nang nananahan sa loob. Isang araw, habang nililigpit niya ang mga gamit ni Ana, nakita niya ang isang maliit na kwaderno. Ito ang diary ng kanyang anak. Sa huling pahina, may isang sulat para sa kanya. Nanginginig ang kamay na binasa ito ni Mang Cardo.
Mahal kong tatay, kung binabasa mo to, ibig sabihin kasama ko na si Jesus. Huwag po kayong iiyak. Masaya na po ako dito. Alam niyo po, Tay, sa bawat gabi na nagdarasal kayo para sa akin, sa bawat pag-aalaga niyo, sa bawat yakap at halik, doon ko po nakikita ang kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos ay hindi po lugar, Tay. Pag-ibig po yon. At ang pag-ibig niyo po sa akin, ang pinakamagandang kaharian na natanggap ko. Mahal na mahal ko po kayo. Tumulo ang mga luha ni Mang Cardo, pero sa pagkakataong ito, hindi na luha ng galit, kundi luha ng pagkaunawa. Niyakap niya ang kwaderno. Sa wakas, naintindihan niya. Ang kaharian ng Diyos ay hindi isang lugar na pupuntahan o isang himala na hihintayin. Ito ay isang presensya na nararamdaman. Nasa pag-ibig na ibinigay niya sa kanyang anak. Nasa pananampalatayang ipinamalas nila sa kabila ng lahat. Nasa puso niya, kahit wasak ito, nananahan pa rin ang Diyos. Mga kapatid, ang kwento ni Mang Cardo ay kwento nating lahat. Hinahanap natin ang Diyos sa malalaking bagay, sa answered prayers, sa biglaang biyaya, sa mga nakasisilaw na kaganapan. Ngunit itinuturo sa atin ni Jesus na ang kanyang kaharian ay nasa loob natin. Ito ay nasa tahimik na pananampalataya sa gitna ng bagyo. Ito ay nasa pagmamahal na ibinibigay natin kahit tayo mismo ay nasasaktan. Ito ay nasa pag-asa na kumakapit tayo kahit parang wala ng dahilan. Binanggit din ni Jesus na darating ang anak ng tao na parang kidlat. Ngunit bago iyon, kailangan muna siyang magtiis ng maraming bagay at itakwil. Maging si Kristo ay dumaan sa pagdurusa. Hindi niya ipinangako ang isang buhay na walang sakit, pero ipinangako niya na sasamahan niya tayo sa bawat sakit at pagdurusa. Marahil, ngayon ay may pinagdadaanan kang mabigat. Baka pakiramdam mo ay mag-isa ka at iniwan ka na ng Diyos. Gusto kong malaman mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay nasa loob mo. Ang kanyang kaharian ay nasa puso mo. Hindi mo kailangang maghanap sa malayo. Yakapin mo ang sakit dahil sa gitna niyan, masusumpungan mo ang presensya ng Diyos na hindi mo pa nararanasan kailanman. Ang tunay na paghahari ng Diyos ay hindi ang pag-alis ng problema, kundi ang pagkakaroon ng kapayapaan sa gitna ng problema. Ang kaharian ng Diyos ay ang pag-ibig na nagpapatuloy, ang pagpapatawad na nagpapalaya, ang pananampalataya na nagbibigay lakas. Ang kaharian ng Diyos ay ikaw na sa kabila ng lahat ay pinipiling maniwala, umasa at magmahal. Huwag kang mag-alala sa kung kailan o paano siya babalik.
Ang mahalaga ay handa ang ating puso, pusong puno ng pag-ibig at pananampalataya, araw-araw. Tulad ni Ana, naway makita rin natin ang kaharian ng Diyos hindi sa mga pambihirang tanda, kundi sa simpleng pag-ibig na ating natatanggap at ibinibigay. Salamat sa iyong panonood. Naway ang mensaheng ito ay magbigay sa iyo ng kaaliwan at panibagong pag-asa. Kung napukaw nito ang iyong puso, mangyaring i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang pagninilay. Ibahagi mo rin ito sa mga taong sa tingin mo ay nangangailangan marinig ang mensahe ng Diyos ngayon. Mag-iwan ka ng comment sa ibaba, "Ang kaharian ng Diyos ay nasa puso ko," bilang deklarasyon ng iyong pananampalataya. Magkita-kita tayo sa susunod na pagninilay. Manatili tayong matatag.